Tayo yung laro, di ba?
Ikaw talaga bata ka. May sabi ko umalis ka. Pero dito.
Ano ba, Inay? Gusto ko pa maglaro. Bye, Inay!
Umayos ka!
Ano ba? Ano ba yan, Inay?
Huwag sumagot ah. Pina, magdilig ka nga muna.
Hindi ko po makita.
Pinang! Magwalis ka naman.
Hindi ko po makita.
Diba?
Pangit na naman makulit. Inay, masakit po kayo.
Ay, nako. Ano, nagluto ka naman ng lugaw para may pagkain ka rin. Doon.
Sige po. Anay, nasan po yung kaldero?
Ay, nako. Ay, nako, lahat na lang di mo alam. Gamitin mo naman yung mata mo. Sana balang araw magkaroon ka din ng maraming mata.
Makalipas mga ilang oras.
Asan yung anak ko? Hindi ko makita. Ay, nanood ko. Uy! Be, ikaw ba yung kaibigan ni Tina?
Opo.
Ah, asan siya?
Hindi ko po alam.
Uwi na nga ako, maambon na. Be, uwi ka na rin ah.
Bye-bye po.
Sige.
Ilang araw na nawawala ang kanyang anak, ngunit isang araw.
Saan na kaya yung anak? Ano itong halaman ko? Ang dami namang niyang mga mata. Di kaya yung anak ko yan? Ah, papangalan na lang kitang Tinang.
Lesson learned, sumunod kayo sa mga magulang niyo. Ayan lang, salamat.